Natagpuan ni Kitty Duterte ang kanyang sarili sa ilalim ng matinding pagsisiyasat mula sa kanyang mga kasamahan para sa kanyang walang tigil na pagtatanggol sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lalong tumindi ang backlash na ito kasunod ng pagpapalabas ng warrant of arrest laban sa kanya ng International Criminal Court, I C C. Ang matibay na suporta ni Kitty ay nagdulot ng galit sa mga netizens, na nagpahayag ng kanilang kawalang kasiyahan at pagkabigo, na kinwestiyon ang kanyang katapatan at ang mga implikasyon ng kontrobersyal na pamana ng kanyang ama sa kanyang sariling reputasyon. Ang Kabataan Party List ay nagpahayag ng matinding batikos laban sa mga post ni Kitty Duterte sa social media, na binansagan ang mga ito bilang kabalintunaan at malalim na insulto sa hindi mabilang na mga individual na nagdusa sa ilalim ng administrasyon ng kanyang ama. Sinabi ni Attorney binigyang diin ni Rene Co na ang nangingibabaw na sentimiento sa mga Pilipino ay isa sa paghamak, ang pagtingin kay Rodrigo Duterte ay hindi bilang isang biktima kundi bilang isang diktador at mamamatay tao. Ang pananaw na ito ay nagbibigay liwanag sa kontrobersyal na pamana ng pamilya, na napinsala ng mga paratang ng mga pang-aabuso sa karapatang pantao at extrajudicial killings. Ang mga naturang post, sabi nila, ay nabigong kilalanin ang sakit na nararanasan ng marami, na lalong nagpapalalim ng mga sugat sa lipunan sa halip na gumaling sa kanila. Isa pa sa kinaiinisan ng mga netizens ay ang kumakalat na video ni Kitty Duterte mula sa kanya umanong dump account kung saan ito daw ay high na high o nakagamit umano ito. Kaya maraming netizens ang pinagpiestahan ng nga video at litrato nito. Pa ng mga gantong videos, maaari lang na kayo ay mag-subscribe, like at i-share ang videos na ito. Thank you for watching.